Ang Misteryosong Pagkawala ng Flight 370. Noong Marso 8, 2014, naganap ang isang misteryosong pangyayari na nagbigay takot at palaisipan sa buong mundo. Ang Malaysia Airlines Flight 370, isang Boeing 777 na papunta sanang Beijing mula Kuala Lumpur, ay biglang naglaho sa radar ilang oras matapos itong lumipad. Kasama ang 239 na pasahero at crew, ang pagkawala ng eroplano ay nagdulot ng maraming teorya, ngunit hanggang ngayon, walang malinaw na paliwanag ang natagpuan. Sa gitna ng gulo at kalituhan, nagkaroon ng isang kwento na hindi gaanong napansin ng publiko. Isang grupo ng mga paranormal investigator na pinangungunahan ni Dr. Elena Mendoza ang nagdesisyong tingnan ang misteryosong pagkawala mula sa isang hindi pangkaraniwang perspektibo. Si Dr. Mendoza, isang respetadong psychologist na may interes sa mga paranormal na aktibidad, ay may matagal ng hinala na may kakaibang nangyari sa Flight 370 na hindi maipaliwanag ng agham lamang. Nagsimula ang kanilang pagsisiyasat sa Kuala Lumpur kung saan huling nakita ang Flight 370. Bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang sa MKK, Mga Kwento ng Kababalaghan, huwag kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bagong videos. Kung nagustuhan mo ang ganitong mga video, paki-like at i-share sa iyong mga kaibigan. Kasama ang kanyang team na sina Mark, isang teknolohista, Lily, isang psychic, at Alex, isang dating piloto, tinahak nila ang mga huling galaw ng eroplano bago ito nawala. Ayon sa radar, nagbago ng direksyon ang eroplano bago tuluyang nawala sa Indian Ocean. Habang nagbabasa ng mga dokumento at nanonood ng mga footage, naramdaman ni Lily ang isang kakaibang enerhiya. "May nararamdaman akong presensya," sabi niya habang hawak ang isang larawan ng cockpit. "Parang may gusto silang sabihin sa atin." Kinuha ni Dr. Mendoza ang isang voice recorder na ginamit sa cockpit. Nakinig silang lahat habang pinaandar ito. Sa una, normal ang mga usapan ng mga piloto, ngunit bigla itong naputol ng isang malakas na tunog na parang isang sigaw. "Ano yon?" tanong ni Mark habang binabalikan ang bahagi ng recording. "Parang may ibang boses," sabi ni Alex habang sinisikap intindihin ang narinig. "Ito ay hindi normal." Nagdesisyon silang bumalik sa lugar kung saan huling nakita ang Flight 370. Naglayag sila patungo sa Indian Ocean gamit ang isang maliit na barko sa pag-asang makahanap ng mga sagot. Habang nasa gitna sila ng karagatan, naramdaman nilang lahat ang bigat ng presensya ng mga kaluluwang hindi matahimik.
Habang papalapit sila sa eksaktong lokasyon, biglang nag-iba ang kulay ng langit. Naging madilim ang paligid at nagsimulang kumidlat kahit na walang bagyo na iniulat sa rehiyon. "Nararamdaman kong nandito na sila," sabi ni Lily habang mariing nakatingin sa malayo. Biglang tumigil ang barko at nagkaroon ng malakas na hangin na parang umiikot sa kanila. Sa gitna ng kaguluhan, nakita ni Alex ang isang lumang eroplano na tila sumulpot mula sa kadiliman. "Hindi maaaring totoo ito," bulong niya, parang multo ng eroplano. Lumapit ang eroplano sa kanila at narinig nila ang mga sigaw at iyak ng mga tao mula sa loob. "Tulungan niyo kami!" Narinig nilang sabi ng isang boses na tila galit at natatakot. Sa gitna ng kaguluhan, biglang tumigil ang hangin at naglaho ang eroplano na parang bula. Naiwan ang grupo sa gitna ng katahimikan, tinatanong ang kanilang sarili kung ano ba talaga ang nangyari. "May nakita akong isang bagay," sabi ni Dr. Mendoza habang tinitignan ang isa pang larawan ng cockpit. "Parang may kakaibang simbolo sa isang bahagi ng eroplano. Baka may kinalaman ito sa pagkawala nila." Bumalik sila sa Kuala Lumpur at patuloy na sinuri ang mga ebidensya. Nalaman nila na ang simbolo ay may koneksyon sa isang lumang sekta na pinaniniwalaang may kakayahang magmanipula ng oras at espasyo. Ang sekta na ito ay matagal nang nawala, ngunit may mga kwento na nagsasabing ginagamit nila ang kanilang kapangyarihan upang magdulot ng takot at kaguluhan. Habang mas lumalalim ang kanilang pagsisiyasat, nakakatanggap sila ng mga pagbabanta mula sa mga hindi kilalang tao. "Tumigil na kayo," wika ng isang boses sa telepono. "Hindi niyo gusto malaman ang katotohanan." Ngunit hindi nagpatinag ang grupo. Patuloy nilang hinanap ang mga sagot hanggang sa makarating sila sa isang LumangTemplo sa gitna ng kagubatan. Dito nila nakita ang mga tala ng sekta at natutunan ang isang ritwal na maaaring magbukas ng portal sa IbangDimensyon. "Kung ito nga ang ginawa ng mga pasahero ng Flight 370, sabi ni Dr. Mendoza, baka may paraan tayo upang isara ang portal at palayain ang kanilang mga kaluluwa. Sinubukan nilang gawin ang ritwal at sa gitna ng gabi, habang sila'y nagdarasal, biglang nagbago ang ihip ng hangin. Naramdaman nila ang isang malakas na enerhiya na tila humihigop sa kanila. Isa-isa nilang narinig ang mga boses ng mga pasahero, humihingi ng tulong. "Tulungan niyo kami," sabi ng isang boses ng babae. "Nasa pagitan kami ng buhay at kamatayan. Hindi kami matahimik."
Sa kanilang pagsisikap, natapos nila ang ritwal at biglang nagliwanag ang paligid. Naramdaman nilang bumalik na sa normal ang lahat. "Nagawa natin," sabi ni Lily habang nanginginig pa sa takot. "Napalaya natin sila," ngunit sa kabila ng kanilang tagumpay, naiwan ang grupo na puno ng katanungan. Ang misteryosong pagkawala ng Flight 370 ay nagbigay sa kanila ng mas malalim na pagkaunawa sa mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng agham at lohika. At habang patuloy na hinahanap ng mundo ang mga sagot, alam nila na may mga lihim na mas mabuting manatiling hindi nalalaman. Kung nagustuhan mo ang video, paki-like at i-share sa iyong mga kaibigan. Saludo ako sa inyong tapang at maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bagong videos. Hanggang sa muli, ito ang MKK, nagpapaalam at mag-ingat kayo sa dilim.